Hello guys, kamusta kayong lahat? Ngayon, ipakita ko naman sa inyo ang aming pinagawang kitchen. Ayan, cabinet. Ayan. Ang ganda ng kitchen cabinet. Sulit naman yung binayad. Ayan yung gawin na yon. Eh, walang nakalagay kasi po lalagyan ko yun ng La Germania. Ayan yung cabinet na pinagawa ng mama. Ayan, social. Ayan, masasarado siya ng kusa. Ayan. Pinagawa niya yan. Ang ganda na ng pagkagawa. Dati ay wala yung takip. Kurtina lang po nakalagay. Ayan yung loob ng bahay namin. Sobrang linis nila. Ha? Walang kalat. Ayan, lalagyan ng mga baso, kutsara. Ayan pa, dihata, kaya baso. At mga plato. Ayan, di ba ang ganda na ngayon ng cabinet sa Pinas? Pinagpagawa ka. Pwede mo na itago yung mga plato. Ayan po yung aming house na kitchen. Pinagawa. Bago lang po yan. Mga ilang buwan pa lang. <laughs> Kaya, ito na sa inyo ng aking kapatid. Ayan, bumabalik siya. Kaya sulit yung binayad. I love it. Magpapagawa pa ako ng cabinet sa taas ng lababo. Kaya lang wala pa ang pera. Nag-iipon pa. Ayan, medyo mahal yun sa taas. Ayan pa yung pinagawa ng mama ko. Extra pinagawa niya. Ayan, parang cabinet. Dapat pantry yan. Nilalagyan ng pagkain. Pag meron na kaming pagkain. Okay, bye-bye for now. Thank you for watching.